Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating pong petsa para po ngayong December fifteen, twenty twenty-four. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin, at sa mga bago lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa December. Ayan, twelve tayo dito. fifteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po muna natin sila. one plus two is three, one plus five is six, at two plus four is six. Dito din po sa bandang gitna, three plus six is nine, at six plus six is twelve. Ganun din po sa bandang baba. nine plus twelve is twenty-one. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-one. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Add lang po natin ito. three plus six plus six is fifteen. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong fifteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwede, pwede na po natin itong matayaan. fifteen twenty-one or twenty-one fifteen. Ayan, pwede, pwede na po yan. Uh, dahil two digits din po sila, fifteen and twenty-one, kaya isisimplify din po natin itong dalawang numero natin ito bago natin yan isumada. At unahin po natin i-simplify ang fifteen. one plus five is six. At dito sa twenty-one, two plus one is three. Ayan mga idol, meron tayong sais at saka tres na isusumada. Unahin natin ang sais, kunin muna natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Ayan, pwede rin yung thirty-three, sumada thirty-three, three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. At dito naman po sa three, kunin muna natin yung twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. Pwede rin dyan ang thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin ang twelve, sumada twelve. one plus two is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan naman po yung mga nakuha nating mga numero na pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayong December fifteen. Meron po tayong sais, fifteen, thirty-three, twenty-four, three, twenty-one, thirty, twelve at thirty-nine. Ayan, rumble lang po natin. Pili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At sa ating sample, kinuha natin ang twenty, twenty-four, and three. Ayan, twenty-four and three, six and twenty-one, six and twenty-one, uh, thirty-three at twelve. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin nakuha sa ating sumada para po ngayong December fifteen. Meron tayong twenty-four tres, six twenty-one at thirty-three dose. Ayan, sa mga sample po nang nakuha natin dito, pwede, pwede rin pong matayaan niya mga yan kung nagustuhan niyo po sila. Pwede rin po tayong kumuha o magdagdag pa sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ating sumada sa petsa para po ngayong December fifteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.